Morning mga kalapatids. Ayan, magpapakain tayo ito ng mga warriors tsaka bibi at mga manok. Ito ang ating video. Ito yung pangalawang araw ko mag-vlog. Sana suportahan nyo ang Tabs TV Loops. At huwag nyo kakalimutan ang aking page na Tabs TV. At salamat. Hanggang dito muna yung video ko. At re-ready ko lang muna ang ating mga pagkain.
Yan na nga mga guys, bago pala tayo magpakain ng mga kalapate, papakilala ko pala yung unang-una kong kalapate mga ka-warriors. Yan si Tops. Napakaangas, napakagwapo. Yan, wait na lang mga kalapatis ha. Papakita ko sa inyo kung gaano kagwapo yan.
Ito pala guys, ito pala si Tops. Napakaganda nito. Morning for today's video. Pangalawang <laughs> Napakaganda nito. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan.
At ayan na nga pala mga katabs, naagis na pala natin si Tobs, mga ka-warriors yan. Magpapakain na tayo ng ating mga warriors, mga kalapatids. At pagkatapos natin mapakain itong ating mga kalapate, papakainin natin naman yung ating mga manok at mga bibe. At ayun mga kalapatids, at panoorin nyo ang ating mga video. Sana please share and like din po mga kalapatids. And unang-una, pakipollow naman po ang Tabs TV. Salamat po. At ang aking Facebook page is Tabzsakalam mga katabs. Sana masuporta yung aking video sa susunod na mga araw. Sana huwag kayo po magsawa manoorin ng aking mga video mga kalapatids. At maraming salamat mga katabs dyan sa mga sumuporta sa akin. Lalo na una-una itong aking misis mga kalapatids, walang sawang sumusuporta sa akin. Nakakapagod pala mag voice record mga kalapatids at mga ka-warriors at mga kamanok at mga kabrokoto at mga kapansyer dyan. At sana mga idol, ang unang-una natin mga idol is si Papa God. Diyan tayo unang-una lagi magpapasalamat sa ating Panginoon at sa ating araw-araw. Yan.
At yan na nga mga kalapatis, pasensya na kasi ito lang ating libangan dito, yung mag-alaga tayo ng mga ating warriors, eh, napakapogi ng bulik natin mga kalapatids at mga ka-krokop, yan. Ito, itong bibi natin, mapakainin natin yan. Ang ganda sikat ng araw dito sa amin kasi malapit lang kami dito sa tabing ano, tulay, kaya maliwanag. Yan mga kalapatids. At pala sa mga ano natin yan, may na pala itong ating kalapate, itong ating breeder. Ay, bakit ninuha itong ano, may hindi magandang itlog dito mga kalapatids. Yan, tingnan niyo po itong ating mga bibi. Pasensya na yun, nasa ilalim pala sila nagtatago. <laughs> Yan, mga katabs at mga kabrokoto.
Yan, tignan niyo po. At ito pala yung mga ating idolo na mga vlogger. Unang-una si Mad Glass, si Dabber Guts, at ang ating kapampangan na vlogger na si Sir Edmond Montemayor, ang Saligoso Loops, at ang kanyang tropa. Yan, mga idol natin yan, lagi natin nakapanood yan, mga yan. Mga kaaning, aning, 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 yun. Sila pala yun, mga kataps. Kapampangan sila, taga rito rin kasi ako sa Porac, mga kapatid. Yan. Pasensya na, kasi first time natin mag-vlog. Yan. Kaya naglilinis muna tayo kasi sobrang kalat. Dalawang araw kasi ako wala rito. Tsaka kailan natin napakain ng mga ating warriors. Siyempre, busy tayo sa hanap buhay natin. Lapo-lapo tayo kung saan-saan, mga kalapatids. Yan. Ay, mapakainin ko rin sila kasi naubos na pala yung unang bigay ko sa kanila, mga kalapatids. At sana suportahan niyo itong ating video, mga kalapatids, ha. Yan. Sobrang tao ng mga kalapati natin kasi dalawang araw pa naman di sila kumain. Yan. At yan pala, kukuha na pala tayo ng tubig yan, mga kalapatids. Ay, ayun o. Taho talaga nila. Yan, lakad-lakad, easy lang sabi niya. Mga ganun pa, paisi-easy pa, yan. Ayan, may puting kalapati. Sa Batang Pansyar pala yan, sa kabila lang. Ayun, mag-alaga ng kalapati yung kapitbahay natin, mga kalapatids. At ang haba-haba ng picture natin, mga kalapatids. Dapat pa, ayan, oh, papainumin na natin. Ayan pala si White Girl sa unang-una kong papainumin, mga kalapatids, sa manok natin. Bali, apat pa rin yung manok natin na lalaki. Tapos yun sa baba nun sa ilalim ng tray is nangiitlog yun, mga kalapatids. Alam ko papisa na yun, mga kalapatids, eh. Oh, yan, oh. Di, inom-inom lang kayo. Yan, mga kalapatids, oh. Ang sarap sa feeling na nakikita mo yung mga alaga mo. Tanggal stress. Oh, sige, inom lang. At minsan mga kalapatis at mga kawaryos, isa-isa pa rin papakilala itong mga ating mga kalapati kasi medyo busy pa tayo. Marami kasi tayong ginagawa. At kayo na mga kalapatis, napakaganda talaga tignan ng ating mga alaga. Yan. Hindi na yata ako umalis. <laughs> Napagod din yata tayo pa. Dapat uminom din tayo ng tubig, mga kalapatids. At ayan, papainom natin, bubuksan na natin itong isang kulungan natin kasi tinali natin kasi mahirap na pagbalik natin. Sa best na rin tayo na walan ng mga kalapati rito. Hindi lang isa, bali tatlo ata, kinuha sa atin. Napakagandang mga breeder yun nung ninakaw sa atin, mga kalapatids. Open kasi rito sa amin, mga kalapatids, dito sa aming lugar. Kaya yung mga kulungan ko rin, may mga tali-tali rin, mga kalapatids.
Yan. Pero napakasimple lang kasi itong loop natin kasi wala pa tayong budget kasi nag-uumpisa lang tayo at mag-alaga ng mga ating mga kawarriors. Ayan, pabubuhos ko na sa natirang tubig sa mga kulungan ng mga bibi natin. At ayan na, nabuhos na natin yan mga kawarriors. Tsaka dito, hanggang dito lang yung video natin. Sana supportan niyo po ang Tabs TV. Bye-bye!